Okay, magandang araw. Uso na po, oh, na-implemented na yung NCAP natin, oh, no contact apprehension. So para yon sa mga may-ari ng mga sasakyan, anumang sasakyan na may mga lugar na camera na lang. Kumbaga, magugulat ka na lang, meron ka ng violation. Parang gano'n, hindi mo alam kung kaya napitikan ka na may ginawa kang violation, so lalabas yun. So ngayon, topic natin kung paano malaman yung kung may huli ka. Ayan, tama-tama ito, nagsisearch siya ng motor niya eh. Ano yun, tol?
Ito, ano ko kung may huli na ako eh.
Yan. Ano yun? Pupunta ka lang dun sa ano.
Oo. Punta lang dun. Ayan.
Ayan. Google ka, tapos ayan, eh, ito yung MMDA na yan.
May huli ka.
Ayan. O kaya nagkalat naman, alam ko nagkalat na yung mga link niyan eh, no? Sige. Click mo lang dyan. Tapos, ano nakalagay? Plate number. O kaya,
Conduction sticker.
Okay. Yun lang ano. Wala naman yung login na. Walang ano.
Tapos, wala na. Sa MB file number lang po.
Okay.
Okay.
Sige. Tingnan mo ako, baka may huli ako.
O, sige po, master.
Eh.
<laughs> Search natin. Plate number.
Okay.
MC 213.
Yan, plate, i-ano lang, parang i-type lang yung plate number, ano.
Opo. Opo.
Tapos, MB file number.
MB file.
Okay.
Opo.
Yung MB file number, nandun na naman yun. Hindi dito po yan. Yan. So, ORCR nyo lang. Sige. Click mo lang.
4, 5, 1, 2, 0, 6, 6, 8, 6, 6, 8. Ito na po.
Okay. Sige, check mo. Okay.
Taneng!
Wow, ayos ah. <laughs> Okay. Wala pong record. Congratulations po. Wala tayong record. So, yun lang. Pupunta lang po kayo sa Google. Tapos, search nyo lang MMDA, may huli ka. Ayan. Tapos, then, ulit natin. Tapos, plate number or conduction sticker. Tapos, MB file. Tapos, check lang. Click nyo lang yung check. Tapos, okay na. ORCR ninyo. Ayun, malalaman nyo na may huli. Tapos, <laughs> eh, pag may huli, violation, siyempre. So, ingat-ingat po lagi sa ano, kalsada. Okay? Thank you, tol. <laughs>